Hello po, mga katander, mapagpalang hapon sa inyo, mga Thunder. I-share ko lang sa inyo tong mga mutya ko, no, na yan, ito ibibigay ko to sa kasama ko. Kasamahan ko dito sa security guard. Ito. Ito kidlat, ito bato mo. Para may protection siya sa araw-araw. Saka itong mga Corazon de Jesus, i-share ko sa inyo. At saka itong bulalakaw, mutya na bulalakaw, at saka itong linta, no? Yan, mga Thunder. I-share ko po sa inyo yan. Para makakita kayo, may alam kayo kung anong mutya ang nakuha nyo, no? Kaya palagi nga ako nagsishare sa inyo ng video para alam nyo yung mutya na makukuha nyo. Yan. Ipakita nyo lang dun sa Facebook, sa Messenger, kung anong mutya yan, no? Pero bago tayo magpaliwanag kung anong bisa nito at kung anong mutya ito, no? Yan. Paalala muna tayo sa mga bagong napadaan dyan, mga bagong manonood, no? Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting, agimat, laning-laning sa katawan, at lihim ng karunungan, no? Mga mutya ng kalikasan. Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala, ay maaari nyo na pong i-skip yung channel, no? Atin lang pong irespeto ang mga paniniwala ng mga antingero at mga taong naniniwala ng mga anting-anting hanggang ngayon, no? Yan. Irespeto po natin sila para respeto din tayo. At atin ding irespeto ang ating mahal na Diyos Amang lumikha, makapangyarihan sa lahat, no? Papa Jesus, Mama Mary. Yun lang po, mga Thunder. Balik tayo dito sa paliwanag dito, no? Kung anong mutya ito. Ito, mga Thunder, ito ay bato mo. Ibibigay ko to sa kasama ko.
Naging kuwan siya sa atin, naghingi siya sa akin na baka Utol Thunder, bigyan mo ako ng pandepensa sa katawan at depensa sa araw-araw na trabaho, no? Yan. Kaya bibigyan natin siya ng kulog at kidlat. Yan. Dito tayo sa kulog, sa simulan natin dito sa kuwan, no, bato umo. Ang bato umo, mga Thunder, yan, ginawa ko na ng lambat yan, no? Ito, kadalasan nito, mga Thunder, makukuha to sa kuweba, no? Yan. Na tinatawag to na the cave pearl, no? Perlas ng kuweba, no? Kung tawagin sa English. Yan. Tatlong uri po yan. May gray, may puti, may itim. Yan po ang uri ng bato umo. Ito po ang kapangyarihan nito, ang depensa nito. Ito po ay kabal at kunat sa katawan, no? Ang pandepensa po yan. Kalihis ka po sa mga disgrasya, mga sakuna, mga mambabarang, mangkukulam. At kadalasan ito ay pampaswerte. Ginagamit na pampaswerte sa hanapbuhay, negosyo, no? Kadalasan po, yan po ay may pampaswerte. Swerte po yan sa hanapbuhay at negosyo. Yan, dito tayo. Ito, mga Thunder, ito ay kidlat, no? Yan. Kidlat po yan, mga Thunder. Lakas niyan, mga Thunder. Yan, no? Maramdaman mo yan. Parang may nadaloy na kuryente sa katawan mo kapag buhay yung kidlat, no? Lakas yan, mga Thunder. Ang depensa po niyan ay lakas at bilis ng pangatawan, no? Yan po ay mabibigyan ka ng karagdagang lakas at liksi ng katawan at bilis. At meron din siyang pangdepensa sa mga matutulis na bagay, mga pangkabal din yan, mga kunat na balat na di ka matabla ng mga matutulis na bagay. Ayan. Ito, mga Thunder, ito yung matindi, oh. Naging bato na Corazon de Jesus. Bunga ng sagradong Corazon de Jesus, naging bato. Alog po yan, mga Thunder. Yan, oh.
Alog po yan. Narinig niyo, mga Thunder? Puro po yan alog. Ito po nagiging bato na siya. Ito hindi pa, pero alog to, mga Thunder. Yan. Yan o. Alog po yan, mga Thunder, oh. Yan. Narinig niyo, mga Thunder? Alog po yan. Yan o. Ito ang magaling sa ano, baril. Di ka tatabla ng baril pag mayroon ka niyan. Pandepensa po yan sa mga nakasugat na bagay, no? At ito rin tinatawag na pangkabuhayan. Maswerte po sa kabuhayan din. Hindi lang pandepensa sa bala at itak, kutsilyo, bangkaw, kundi pangkalahatan na. Halos pangkalahatan na po to. Sagradong Corazon de Jesus. Madepensahan ka sa araw-araw mo na trabaho at may swerte pang darating sa iyo na pangkabuhayan, pangkabuhayan po. Sagradong Corazon de Jesus. Ito, linta po to, no? Mutya ng linta po yan itim. Alam niyo naman siguro, pampaswerte po yan. Yan, kadalasan itong pampaswerte. Yung huwag niyong gawing anting-anting, mga Thunder, kasi yung tao kapag nakakita ng linta ay tinataga ka, no? Pero ang kapangyarihan niyan ay mabilis maghilom yung sugat mo kapag may tangan ka ng linta, kapag makapaka sa tubig o kaya makainom. Yan po ang kapangyarihan ng linta. At saka ito ay pampaswerte. Gamitin nyo lang pampaswerte sa negosyo at ang kabuhayan nyo. Yan. Ito na, mga Thunder, ito ay bulalakaw, no? Yan, bulalakaw po yan. Mutya ng bulalakaw. Yan po ang tinatawag na wishing stone, no? Pampaswerte at pangdepensa, pangkalatang depensa din po yan. Yan. Lihis sa panganib, lihis sa disgrasya. Saka may depensa sa mga matutulis na bagay din, no?
Halos magkapuro parehas din naman yung mga bisa ng mga mutya, mga Thunder. Meron siyang pampaswerte at meron siyang pandepensa sa mga masamang elemento at masamang gawa ng Satanas, no? At meron siyang depensa sa mga matutulis na bagay. Halos magkapuro parehas lang, magkaiba lang sila sa mga katangian na taglay, no? Yan po ang paliwanag ni Utol Thunder. Muling paalala ni Utol Thunder, ito pong mga mutya na ito, ito po ay gabay po lamang sa buhay, no? Doon pa rin tayo magbabase sa taas sa ating Panginoon, mahal na ating Panginoon na Diyos Amang lumikha, makapangyarihan sa lahat, Papa Jesus, Mama Mary. Doon pa rin tayo magdarasal kahit may mutya na tayo. Doon pa rin tayo magdarasal, no? Hanggang dito na lang po, mga Thunder, at muli at mapagpalang hapon sa inyo. God bless to all, mga Thunder. Sa susunod muli na aking videos, abangan nyo.